Isa sa mga kinagawian natin na unti-unting nawawala kapag Holy Week ay yung pagninilay o reflection tungkol sa ating buhay at sa kaugnayan natin sa Diyos. Minsan nga naman sa dinami-dami ng holiday sa isang buong taon dahil sa iba't ibang okasyon at mga bayani, parang nawawala na tayo ng pakialam. Ang naiisip na lamang natin ay yung long weekend, ang lugar na papasyalan, ang bakasyon na inaasam, ang promo fare ng ilang airlines. Madalas hindi na natin alintana ang dahilan bakit bakasyon. Basta ang mahalaga, bakasyon. Ngayong Holy Week, mahalagang paglaanan ng panahon ang ating kaugnayan sa ating Diyos. Minsan kasi ito'y nangyayari na lamang kapag malapit nang mamatay ang isang tao, kapag ka may problema o kapag ka may malubhang sakit. Bakit nga ba kailangang mamatay si Jesus sa krus? Ano ba ang kaugnayan nito sa buhay mo ngayon? Upang lubos na maunawaan ito, kailangan nating mapag-isipan ang consequences o kabayaran ng ating mga pagkukulang at ang kaloob o regalo ng Diyos sa atin. Ang sabi ng Bible, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Mahalaga ang dalawang salitang nabanggit, ang kabayaran at kaloob. Ang ibig sabihin ng kabayaran ay isang bagay na dapat mong tanggapin dahil sa iyong nagawa. Deserve natin ito. Ang kaloob o regalo naman ay isang bagay na hindi binabayaran kundi kusang loob na ibinibigay at ang kailangan lamang gawin para mapasayo ito ay tanggapin ito. Madami ang nawawala ng pag-asa sa kaligtasan dahil sinisikap nating i-deserve ito. Dahil naituturing natin itong isang kabayaran sa ating mga kabutihan. Dapat nating alalahanin na ang kabayaran na dapat nating tanggapin ay kabayaran sa kasalanan na ating nagawa at ang kaligtasan naman ay isang kaloob dahil sa ginawa ni Jesus para sa atin na siya namang inaalala ngayong Holy Week. Yan ang dahilan kung bakit si Jesus ay namatay sa krus upang ang dapat nating bayaran na hindi natin kayang bayaran ay ating makamtan. Hindi natin pwedeng paghiwalayin ang kaligtasan at ang ginawa ni Jesus dahil sa Kanya, ang kaligtasan ay posible dahil binayaran niya ito. Nais kitang tanungin, nais mo bang kilalanin si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas? Kung yan ang nais mo, sumunod ka sa akin sa isang panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, nagpapasalamat po ako sa iyong pag-ibig sa akin. Pinadala niyo po si Jesus upang ialay ang kanyang buhay bilang kabayaran ng aking kasalanan. Kinikilala ko po na ako'y makasalanan at pinagsisisihan ko po ang aking kasalanan. Tinatanggap ko po si Jesus bilang aking tagapagligtas. Sa Kanya po ako nagtitiwala para sa aking kaligtasan. At tinatanggap ko rin siya sa aking buhay bilang Panginoon.
Maghari po kayo sa aking buhay at payapain ang aking puso at kalooban sa pamamagitan ng katiyakang merong kaligtasan dahil kay Jesus. Tulungan niyo po akong mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Ito po ang aking dalangin ng may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Alalahanin mo na dahil kay Jesus, ang dapat bayaran ay naging isang regalo. Kung tunay mong kinilala si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, may kaligtasan ka dahil sa Kanya. Kaya, magtiwala ka at asa ka pa.